Three, two, one.
Ayan, good morning, good morning mga kasuke. Araw tayo ng Miyerkules mga kasuke. Oh. Katatapos lang ng mahal na araw. Ayan, nandito na naman ulit tayo sa ating tindahan mga idol. Nagtitinda tayo ngayon ay alas 8 na po ng umaga. Ayan mga kasuke, shout out sa mga kalibor na katulad ko ha. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, ngayon mga kasuke, oh, shout out kay Kuya Jandel, oh. Nakaupo lang mga idol. Ngayon mga idol, ngayong umaga ay magluluto po ako ng sinigang mga idol. Bale ito yung ulam natin sa pananghalian mga kasuke. Ayan. Ito yung ulam natin. Meron dito talbos. Bale nakasalang na yung pinalalambot natin karne mga kasuke. Bale ito yung pinakukuluan ko mga idol. Oh. May kulo-kulo na siya. Ngayon ay lalagay ko na yung sibuyas. Ayan, kanina medyo marami sibo-sibo mga kasuke. Kaya tinaga ko muna tanggalin. Ayan. Tapos yung ano ay ito, lalagay na natin itong palasa para lumasa-lasa na mga kasuke ha. Pakukuluan ko na lang muna uli. Tapos lalagay na natin yung mga rekado. Maraming sabaw oh, sa tumbler, sa balde. Ayan, yung ulam natin yun. Ayun mga kasuke, bali nilagay ko na yung pipino kanina. Ay yung, ayan mga kasuke, yung labanos mga kasuke, bali nailagay ko na po. Dahil yung karne natin ay medyo malambot na. Maya maya ilalagay ko na rin yung kamatis saka yan, mga gulay natin. Para maya maya makakain na rin tayo. Doon sa kabila ay nakapagsaing na rin kami ng kanin mga idol. Ayan mga kasuke, oh. Alas 8:20 na mga idol. Ayan yung mga paninda namin ha. Dito lang po yan sa Imus Market. Sa mga subscribers sa ating taga-palengke ng Imus yan ha. Shout out sa inyo. Baka magugulay at gata kayo. Meron din tayo ritong tokwa mga idol. Ayan. Ito ang kalagayan ngayon sa Imus Market. Wala pang masyadong customer mga kasuke. Ayan, Ayan, nyog langka mga idol. Oh. Ito mga paninda natin. Meron tayong langka. Meron tayo ritong puso ng saging at saka labong mga kasuki. Ayan yung labong. Oh. Ito yung isdaan mga kasuki. Oh. Ito yung isda namin, wala pa rin dating. Ayan, shout out sa mga kasuki natin. Mga walang customer pa oh. Tanghaling tapat na. Shout out kay Kuya Rico. Ayan, si Boss Rico mga kasuki. Ayan po yung mga isda niya oh. Ang daming isda natin ngayon. Ayan oh. Tilapiyang Batangas. Ayan, quality quality. Mga buhay. Buhay na buhay oh. Meron din siyang galunggong. Ito naman po ay pampano mga kasuki. Ayan oh. Shout out kay Kuya Poy. Ayan. Isa sa pinakamasipag dito sa Imus Market na nagtatrabaho mga idol. Oh. Shout out kay Kuya Popoy ha. Ayan, meron tayo rito galunggong. Salmon. Salmon ba ito, bossing, o ano?
Galunggong malaki.
Galunggong. Ayan, ano isda yan, idol?
Mata.
Matang baka. Ayan. May isda ka na, may baka ka pa. Ayan, oh. Ayan, good morning din kay Ate Jana May, mga idol, oh. Ito po, may mga isda rin siya mga kasuki. Madami rin po. Iba't ibang klaseng mga isda. Meron ding matang baka. Ayan, oh. Ayan po yung isdang matang baka mga idol.
Kuya, sa inyo kuya?
Sariwang sariwa talaga. Boss, magkano sa kilo ng matang baka mo?
340.
340 mga kasuki. Ayan po yung matang baka, sariwang sariwa. Meron din siyang yellow pin tuna. Ayan, oh. Yellow pin tuna raw mga kasuki. Oh. Ayan, yan po yung nagiging tuna mga idol. Ah. Ayan, yan yung mga ini-slash na tuna vlog. Meron din tayong tambakol. Ayan, oh. Tambakol yan mga idol. Ayan, sa mga bago lang dyan, ha. Pasuporta naman ang ating munting YouTube channel, Makmakvera Vlog. Ayan, oh. Nagdidilag si Ate Jana May. Meron din tulingan pala mga kasuki, oh, sa kagalunggong. Sariwang sariwa. Tulingan sa mga mahilig sa gata, oh. Sa mga Bicolano dyan, sinaing. Magkano kilo sa tulingan?
Sa inyo, ta?
Ayan, oh.
Ilan, madam?
Ayan po, ang paninda ni Boss Jason. Ayan mga kasuki, oh.
Ito!
Oo, kunin mo na yan.
Ayan, shout out kay Kembal. Ito po yung paninda niya.
Bakit ano ba? Pang ano mo yan? Pang sigang mo eh.
Ayan, oh.
Bumuli yun.
Pwede na yan, oh.
Dahil mabibili na to.
Ayun, maya-maya nabili na. Ayun, oh. Quality, oh.
Maya-maya!
Sir, ano pa?
Ayan, mga kasuki, bili na kayo, bili na kayo. Wala pa customer, oh. Ayan, busy busy kambal. Customer na lang ang kulang. Nakalatag na yung mga paninda, mga kasuki.
320 lang. 360. Ganda niya, sariwa yan.
Ayan, balik tayo doon sa niluluto natin, mga idol, ha. Ayan, mga kasuki, may mga customer tayo ngayon. Ayun, mga kasuki, oh. Pwede na to. Bali, nailagay ko na lahat ng gulay, saka natimplahan ko na rin. Ano, mga kasuki, paano? Hatak na tayo nito. Kunti na lang nakulo at kain na na. Gusto ko sa kangkong ay medyo malabo-labo. Ayan, mga kasuki, ito po ang ulam namin ngayong umaga dito sa pwesto, mga kasuki, oh. Ayan, tara, kain tayo. Ayan, palike and subscribe po, ha, mga kasuki, kakain na kami.